Malamig ba yung tubig? Ate, marami na daw tubig. Marami na daw tubig. Ibabalik uli. Yan, nagpakahirap pa kami ate eh. Si ate nagbibilad. O, ayun yung aking darling nagagapas. Hoy, darling. Sipag mo naman, oh.
Ingay mo eh.
Ang init eh.
Hello, mga idol.
O, yan po, si Edwin T V Vlog po yan. Nagagapas yan. Ayan, oh.
Kaya po talaga kami dito kasi sipag.
Sa province. May tugtog pa.
May tugtog po. Oh.
<laughs> Ang taas pala ng gayan palang palay, ano?
Apollo. Oh. Ayan si Apollo.
O, ito si Apple Pie, oh.
Aming isa na yan. Napoging-pogi po yan.
Ang gwapong-gwapo ho yan talaga.
Sabi na po natin, kuhain ka na daw.
Oo nga, tako'y ano. Grabing init po, grabe. O, ayan po sila, o, mga nagagapas po. O, ayan, si ate. O, nasayaw pa, o. O, talaga naman yan ang ate ko. O, ayan, sisipag po nila. Mamaya ang tagayan. Ah, dyan na kayo agad, ano, malayo na. Buti wala dyan kubra. <laughs> Ate, buti walang kubra. <laughs>
Dala kita ng payong.
Ha?
Dala kita ng payong.
Ay, yung susi bagay nandun sa ibabaw nung ano.
Nang.
Wag na, dadalhan mo pa ako.
Nan?
Tayo pa uwi na.
Ano?
Yung susi na andun sa ano, hindi na, uwi na tayo. O guys, so ang daming tanim dito. Idri, ano nga ba ito? Kalabasa? Kalabasa o sitaw? Comment below. Ano ba ito? Ang cute po ng bahay dun. Oh. Ayun, yung maliit pong bahay. Ang cute. Oh. Ang dami pa po nilang gagapasin, guys. Ayan. Puro palay po. Oh. Ito po yung ginagapas nila maghapon. Ayan. Ayan po, guys. Oh. Ito po siya, oh. Ganda po ng bunga ng palay. Ayan. Pag masipag ka po dito sa province talaga, marami kang magiging anuhin. Hanggang dun daw po yan. Pataas naman. Hanggang dun. Mm. Po yung mga nagapas na nila. Tayo po'y maglalakad na, guys. Ang init. Grabe.
Ang init po guys. Kaya na po guys, ang init. Dala po kami ng tubig. Oh guys, grabe. Grabe po init. Oh. Palayan, palayan po ito. Ito naman puro damo. Wala naman ho dyan palay. Ito ang mga palay. Oh. Ginapas na. Grabe init. Oh, God bless po. God bless. Ingat po lagi tayo guys. Saan man panig ng mundo. Lagi po tayo mag-iingat.